Hmm, kain na. Tapos yung tirang ulam kagabi. Ay, dila.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Are you hungry na? Yan na, ayos na, ayos na. Kain na. Si ate, gising na? Tapos yung ulam kagabi. Ito yung ulam namin. Walang ilaw. Ay, mali. Mali pa na pindot. Yan. Uh, apritadang chicken. Init lang yan. Tapos yun. Kain na kami.
Build one big troll. Yes! Yes! Time for the true test of education. Everyone, you have all saw how to troll. Pick one village house and set up. Double check. Not go
Hindi, dali mo lahat ng documents mo. Yan, titingin kami ng sasakyan ngayon. At kailangan na nilang <laughs> ng sasakyan. Second hand lang sa marketplace. Bagong hugas yung sasakyan natin. Oh, di ba? Pero madumi uli. <laughs> Ito na tayo. Apartment ba yun? <laughs> Ganda. <laughs> Mga siguro mga sixteen hundred yung apartment na yun.
sixteen hundred na.
Oo, mga seventeen. Ah, pap- ay, nakapaghatid na ako dati dito. Oo, gated, no? Na apartment. Meron pa silang parang ano, no?
You have arrived.
You have arrived, sabi niya.
Ang galing mo, rent with style.
Oo, no? Saan kaya yung sasakyan na yun? Malamang nakaparada lang dito yung sasakyan na yun. Check natin.
Silver yung ayun no, baka yun.
Oh, medyo... Ayun! Yung Nissan, ayun, no?
Ayun, Nissan.
Oh, malinis, ah. Ganda.
Di ba yung G T R?
Hindi, ano yung Mustang yata yun, eh.
Ah, Mustang ba yan?
Oo, Mustang yun. <laughs>
Be, ito gusto mo to? Tigil ka muna sa pag-aaral, eh.
Mag-aral, magtrabaho ka na. Mag full time ka na lang.
Oh, ito nga yun, oh. Nasa visitor, oh.
Nakainis, V, no?
Makinis.
Yes,
Makinis nga.
Sana wag wala wala akong problema.
Tara, so sana walang problema.
Ang kausap mo, kuya?
Ayun, oh. Ganda ng apartment dito, eh, no?
Pang mayaman.
Actually kuya kung ano,
Dito talaga kay Tita Ra. Oh. Test drive.
pwede dito lang umikot.
Oh, dyan lang, dito lang. Sige, labas mo. Doon, doon, doon lang. Yun, doon lang. Huwag ka lang, huwag lang tayong lumayo. Sige, oo, ikot mo lang.
Ikot ko na lang dito.
Eh, gamayin mo. Yan, sige. Brake, yung brake, subukan mo.
Mababaw na.
Ibi, ibirit mo tapos i-brake mo ng todo para malaman mo yung black, di ba?
Alam.
Kahit black lang. Ayan. Sige, birit mo. Preno, subukan mo. Ano?
Okay naman ako.
Okay. Okay.
Pero kuya, yung hindi nakarehistro kuya, kagaya ba doon sa Pinas kuya, nababayaran?
Ayan, ikot mo na. Oo, hindi, hindi. I-re- I-registered mo lang ng bago. Yun lang yung sinasabi niyang maingay.
Pwede ko nang ikot dito kuya?
Oo, ikot mo doon, oh, sa may kanto doon.
Ah, ganito.
Ayan. Ayan, dyan. Doon sa pinasukan ng ano, sasakyan.
Pwede ko ikot dyan.
Oo, dyan mo na iikot.
Maniobra ko na lang.
Oo. Hindi, ikot mo na doon.
Ano lang na.
Ayan, hintayin mo lang makaalis yung ano. As, ganda ng bahay dito.
Pwede ba ako na?
<laughs> Ang ganda ng bahay. Kailan kaya kami magkakaroon ng ganitong bahay? Yung prod garage. Lakas pang kumapit ah. Okay pa, daily, no? Oh, passenger princess.
<laughs> Passenger princess pa din.
<laughs>
<laughs>
Yun ang driver. Sweet lover.
Yes.
Okay. Test drive ng sasakyan. Para ka lang naka-muffler na ano sa Pilipinas eh, di ba? Yung ingay niya. <laughs>
Wait.
Okay, tawaran portion na tayo. Kung makinis pa.
Yes.
Tignan, iikot, ikutin mo muna lahat ha, ikutin mo. Yung, eto, tong sasakyan, tignan mo. Ayan. Paano kayo gumawa ng deed?
Ha?
Ano yung gagawa lang siya ng deed of sale?
Siguro ko. Hindi ko alam dito. Paano ba dito sila?
Kasi parang papel lang din eh. Yung kila Joanne dati, papel lang din. Kila ano, papel.
Pero hindi notarize yun, kuya.
Oo.
Hindi, yun lang ipapakita mo. Sasamahan, basta kasama siya sa ano,
S G I.
Hmm, sa pag...
sa S G I. Oh.
Ah, okay.
Pero nung kinuha namin kila Patty dati, hindi kasama sila, hindi kasama yung may-ari eh. Basta may papel lang na binigay. Ayun, tapos yun, paparehistro mo na.
Hindi niya na pinarehistro kasi may bago na siyang sasakyan. Di ba?
Hmm.
Siyempre, double rehistro siya.
Magkano rehistro per month ko?
Pag lumang sasakyan, mga eighty siguro yan.
Per month, no?
Oo.
Kaya ano ibig sabihin ng list, kuya, na zero percent?
Okay. Papaliwanag ko sa inyo yung list mamaya.
Kaya, pwede na ito mag-dealer din si kuya.
<laughs>
All around.
Sa Nissan pala siya, no?
Hmm.
Eh, ibig sabihin, chinek niya na yung sasakyan na yan, pinacheck niya na yan.
Grabe, kuya. Oo, ibig sabihin, kuya, magaling siya, kuya. Kasi nga, binili niya yung second hand eh.
Oh, malamang tinrade yan doon.
Ma- marunong.
Alam mo yung ano, ititrade nung ano, magbibili ng sasakyan. Siya na ang bumili, binili niya ng cash.
Mm-mm.
Tapos ginamit niya ng isang taon.
Oo, tama.
Di ba?
Tsaka grabe
Ayun.
Mag-diskarte lang din.
binili niya doon ng cash
O, tara, magparehistro na tayo.
Tara, tara.
S-
S G I.
Mukhang suki na ako ng S G I dito ah.
Pag tinanong, ahente ka ba? Ba't ikaw lagi kasama ng mga nabili second hand dito sa ano?
<laughs> Oo.
Mga Pinoy na ano, ikaw lagi kasama.
Ayan. Dito, pwede ka magparehistro ng sasakyan kahit hindi mo dala, hindi mo dala yung sasakyan.
Ang kulit eh, no?
Oh, di ba? Sa Pilipinas, di ba? May ano-ano pa. Maraming check-checkin dito.
Maraming check.
Ibig sabihin, okay yung sasakyan. Walang problema.
Be sure. Motorized.
Parehistro tayo. Dito rin yung kila Pati eh.
Dito rin ba?
Yan, paparehistro na yung sasakyan. Yan. May plaka na kaagad.
Hmm, ang bilis dito.
<laughs> Ang bilis. Meron na kaagad plaka. Yan na yung plaka mo. <laughs> May plaka na. Kuha kaagad, no? Oh. Thank you. Oh, ilang ilang minuto?
Galing, ten minutes.
Ayun. Ano, gaano kabilis yung pagrehistro?
It just took us ten minutes. Less than pa, ang
<laughs>
Sa Pilipinas, pag nagpaparehistro ka,
bilis. Grabe, naiinit pa ulo ko, pila pala.
Mo-absent pa ako.
<laughs>
Nakalib pa ako ng baga.
oh, yun ang makukumpara mo, di ba? Magli-live ka pa.
Kuya, dito rin, dito rin pala ako nag-apply kuya ng Apple Business.
O kaya nga, hindi tayo nag ano.
Hmm.
Ang bilis lang, kuya, na like, I D lang.
Oh, I D.
Ang galing nun.
Anong kailangan? Saskatchewan I D.
Oo.
Saskatchewan I D, payment.
Uh, payment, tapos deed of sale. Yun lang.
Deed of sale, din lang.
Kahit wala yung sasakyan, ha.
Wala yung...
Plaka lang ibibigay sa'yo pala, ano?
Oh, plaka. Tapos kung gusto mo magpa-customize katulad nung sa akin, magbabayad ka. Yung nga lang, hindi mo makukuha kaagad. I, ano yan, eh.
Hmm. Kasi ipapaano pa nila eh.
Oh, itatawag sa'yo na okay na yung plaka mo. Pero bibigyan ka muna nila ng ganyan na plaka.
Ang galing. Pinapapili ka pa ng plaka.
Oo, oh, pina... <laughs> Ang matindi na pinamimili ka pa ng plaka, no?
Binibigyan ka pa ng choice.
Sa Pilipinas, halos magmakaawa kayo.
Overwhelmed nga ako kaya sabi ko, ah, pipili pa ba ako? Hindi, binibigay na sa akin yung plaka. Sabi ko, parang bago to ah, na
Ang galing.
Oo, oh, oh, di ba?
Ang bilis. Ito na agad.
Ayun na. Ayan na, baka sabihin nyo, kinukumpara na namin ng maigi. Pero, at least makikita nyo lang yung pagkakaiba.
Yeah, yung difference.
nagulat lang din talaga.
Oh, nagulat din sila eh, sa pagkakaiba nung...
Hmm.
Kasi syempre, lagi nag-register sa Pinas eh, ng
Oo.
Kasi nagli-live pa ako para magpa-register.
sasakyan.
Dito, ten minutes.
Oo.
Ayan.
So, wala pang tao, no? <laughs> Pagpila ikaw na agad.
Wala pang tao.
Oo nga naman, walang tao, no?
<laughs> Mas mabait pa yung ano.
Wala.
Have a good day.
<laughs> Di ba? Mabait pa. Ayan na, oh. Oh. <laughs> Iuwi na yung sasakyan, oh. Di ba?
Tara.
Okay, pwede na. Bali na tawaran. Nabili ng twenty-nine hundred. Mahal na kasi yung mga second hand ngayon. <laughs> Hindi tulad ng dati. Pero okay na to. Pansamantagal, no? Mamaya, kuha na natin sa bahay pag-uwi namin. Ayan, oh. Ay kalawang lang. And power siya lahat. Power windows. Lock. Oh, may nakaparada na.
Yes.
Okay na rin.
Na-occupy na.
twenty-nine hundred. Pwede na. Pansamantagal. Ayan. Ito lang, may kalawang. Kulayan mo na lang to ng gray. <laughs> Oo, oh, pwede na.
Ganda, oh.
Service-service lang eh. Doon kayo sa harapan para makita natin unang ko unang kotse nyo sa Canada eh.
Kasi may, pic- may picture na si Kuya. Unang...
Yeah, unang kotse sa Canada. First car. Saan, saan? Ayan, thumbnail natin.
Thumbnail, thumbnail.
Thumbnail, thumbnail. Ayan, oh, unang kotse sa Canada. Pwede na.
Tingin pag sa harap, hindi mo nakita sa...
Okay naman, di ba? Oh.
Oo.
Ay, bakit ano? Mamaya pagka umalis tayo, di ba? Alis tayo. Iparada mo siya ng ganon.
Okay.
Kasi isasaksak mo siya eh.
Sige, kuya.
Ah, kaya pala dapat nakaharap.
Oo. Kailangan isaksak mo siya kasi lumang sasakyan to. Baka hindi ka umandar.
Na yun lang.
Yan.
Yes, thank you, Kuya.
Oo. First car. Naka-winter tire ah. Oo.
Yes, nakakagala sa holiday.
Mga kagala.
Bagong family.
<laughs> Mga kagala na.
Plate number natin.
Yan, papagas kami kasi. Wala na ba?
Ayun kuya, enough. Almost empty na.
Oh, empty na. Magaling din yung nagbenta. Yan. Bi- bibili ka ng ano.
Parang nang ano kuya.
Dito, kal ano tayo, kaliwa.
Parang ano kuya.
Kaliwa tayo, kaliwa. Bibili ka ng summer tire. Kasi winter tire to eh.
Oo kuya.
Yan, pagka school zone, thirty. Yan ang tatandaan mo ha, thirty lang. Tapos pag yan liliko ka, yan. Tapos signal, pupunta ka ng kanan. Kanan ka.
Parang na kuya.
Oo. Basta huwag mo kakainin yung ano ah, yung lane nung kabila pag mag-ano ka. Yung lilikong ganon.
Oo.
Yan. Tapos speed limit, yun ang tatandaan mo.
fifty dito eh.
Oh, fifty fifty. Huwag ka nang mag-increase. Gusto mo doon tayo sa superstore?
Hindi, okay lang kuya dito kuya. Baka di umabot na eh.
Ah, dito tayo.
Saan liko nito kuya?
Oo nga. Ito, yan, yan, yan. Yan. Alam mo kung saan yung aanin yung ano ah.
Yung ano kuya?
Ayun, doon, doon. Parada ka doon.
Saan ako kuya?
Ayun oh, yung bakante oh.
Number one?
Magbabayad ka, sige. Tapos may lalapit sa'yo. Kasi dito may ano dito, di ba?
Oo.
May attendant. Masyadong dikit para may space siya. <laughs> Wala siyang space.
Sana sana.
Off mo yung makina.
Hindi po enough.
Yan. Off. Tapos buksan mo yung...
Yung gas.
Siya na maglalagay dyan. Tapos magbabayad tayo doon.
Ah, siya na. Okay kuya. Mga ano magkano kaya?
Mm, lagyan mo na ng forty. Gusto mo.
forty kuya.
Sabi mo, regular. Wala pa eh.
Kuya?
Wala pa eh. Siya maglalagay dyan.
Sige kuya. Titignan ko lang kung bumukas. Titignan ko kung bumukas.
Oh, okay. Ayan. Pwede na sa twenty-nine hundred. Kasi wala na talaga kami makita na ma- medyo okay na sasakyan na second hand ngayon.
Bumukas na na.
Sa sobrang dami na ng taong bumibili ng sasakyan. Ayan. Pero okay na, di ba?
Okay no.
Pansamantagal. Tsaka ano, daily.
Daily.
Daily. Kaysa mag-Uber. Kasi nag-Uber si si Paul eh. Nag-Uber siya lagi. Magkano yung Uber mo?
twenty-five.
Oh, twenty-five per day. Pabalik pa. Bus. Magkano ang bus?
three twenty-five.
Oh, mga twenty-eight dollars, di ba?
Oh, per day. Kaya okay na, at least north to south.
North to south. South to north.
Tapos yung oras niya, maganda pa ngayon kasi makakauwi siya ng mabilis, di ba?
Yun ang maganda daw.
At saka makakapasok siya ng mabilis. Yun ang pinakamaganda, yung time. Pwede niya na rin sunduin si Ses.
Mm.
Oh, di ba? Yun ang din ang ano, pinakamaganda talaga. Yung oras nila. Mas marami pang magagawa kasi may trabaho na rin si Ses, natanggap na siya. Tapos si Paul may trabaho na rin. Kaya yun. Okay na tong pansamantagal. First car.
Basta tung wag lang magbigay ng sakit ng ulo. Okay na.
Oh, medyo okay naman yung nakausap namin. Maayos naman. Ayan. First gas din. Ayan. Tinuturuan natin ng step by step. Ayan. Okay. Ayan. Pwede mo rin kasi pa-check yung oil mo. Pag sinabi niya windshield, di ba kanina? Ha? Check-checkin niya, yun. Ayan o.
Kinis pa talaga.
Oo, makinis pa tong nakuha natin. Ayan o, twenty-nine hundred. Pwede na. Wow. Winter, naglilinis. <laughs> Nasaan na si ano? <laughs> New car. Naglilinis. Ayan. Ate nga, amoy. Amoy, amoy.
Amay mo, kuya.
Kuya, tignan mo, kuya.
Ah.
Uy, pwede na. Nahilo kasi ako kanina eh.
Tignan mo, kuya.
Nasaan?
Oo.
Oo nga no. Di ba?
Pwede na.
Pwede na sa two nine. two ninety-five. <laughs> Pero nawala na kagad yung amoy, no?
Ma ano kuya, effective din yung pinagamit mong ano, panlinis.
Yung Lysol.
Opo.
Oh, di ba? Pwede na tong ano, mangontrata ng ano, ano ba to? Yung nag, ano, interior cleaning. Sakto yung ano, Adrian? Sakto yung ano, yung kinuha mong sakto? Ayan. Dinidip cleaning talaga. Medyo yung gumamit nito, medyo ano eh. Okay yung sasakyan, pero yung gumagamit, <laughs> medyo hindi. Ayun oh, nalinis na nila na maganda oh. Ang galing naman maglinis.
Ako na, ako na. Sugatan ka dyan eh.
Okay. Mag-a-accept na po kami ng detailing dito. <laughs> Ang laking pagbabago kagad kanina, ang dumi ah. Oo, di ba? Medyo okay na. Kailangan lang talaga ng super deep cleaning to. Mawawala na yung mga mantsa.
Pero satisfying tignan ko.
Ayan. Oo.
Di ba? Ito yung una kong pamana sa inyo. <laughs> Ayan ah. Pamana. Ano to? Supernova. Oh. <laughs> Palitan nyo na yon. Para bumango kayo.
Okay, kuya. Thank you.
Tiyaga-tiyaga lang. Unang araw pa lang naman na linisan yan. At least, di ba? Hindi na katulad kanina.
Kobe, oh.
Nahilo ko eh. Ito yung ano, mat ko dun sa ano, sa kotse ko dati. Ayan. Buti na itago ko pa. Bigay natin sa kanila. Pansamantagal, bilhin na lang sila ng bago sa susunod. Ayan. Pwede na. Sa two nine. Diba? Winter na winter, nagdi-deep cleaning. <laughs> Nag-i-interior cleaning. Ayan.
Yes.
<laughs> Nagtataka yung mga kapitbahay natin siguro.
Winter na winter.
Winter, <laughs> winter na winter, may nag-vacuum dun sa labas ah. Siyempre, first car eh. Mahal. Anong pangalan nito?
Wala pa, kuya.
Wala pang pangalan? Yung kotse nyo dati sa Pinas, may pangalan.
Ganja.
Ano?
Ganja.
Ganja? Anong ibig sabihin nun?
Color green.
Ah, green. Ganja. Bigyan mo na ng pangalan. Yung mga ano dito sa sasakyan ah, walang plate number sa ano, sa harapan. Dito sa Saskatchewan. Hindi ko alam kung sa ibang province. Ayan, comment nga kayo mga taga Manitoba dyan, Saint John, Alberta, yan. Sa Alberta alam ko, kabilaan yata. Parang ganun. Sa Vancouver din yata. Ayan. Ewan, oo nga no. Kalimutan ko na sa Alberta. Ayan. Ah, di ba? New car. Pwede na. Sa mga nagsisimula pa lang. At least okay na to, walang bi-weekly.
Wala, kuya, baka.
<laughs>
Magagamit ibang
Oo, oh, walang bi-weekly.
May sili pa.
Nasaan ang sili?
Nahigop na. Kumakain pa dito.
<laughs> Ganun talaga second hand eh. Tsaka yung ano niya, yung ilaw niya dito, oh, madilim.
Iba yung ano, kuya.
Pwede na, pwede na. Pansamantagal.
Yun. <laughs> Bali, ano oras na? Mag-aalas sais na. Yan. Nagluluto na tayo ng hapunan natin. At sinusubukan na natin yung ating na-discover na bagong uh, recipe ng fried chicken. Yan. <laughs> Medyo masarap to ngayon kasi ano eh, pinag-aralan ko yung ano, recipe na to. Ayan na siya. Ito yung wet na ano niya, mix niya, tapos dry. Tapos prito na siya. Ayan na. Oh. Hindi pa masyadong luto to pero lulutang na yan dyan. Ayan yung itsura. Oh, di ba? Oh, fried chicken. Kanto fried chicken. Para sa Pilipinas. Ayan na siya. Oh, oh di ba? Konti pa. Lagyan pa ako ng harina. <laughs> Yan, okay na yung ano, sasakyan. Ah, nalinis na nila. Pero lilinisan pa nila ng ano yun, maigi kasi medyo madumi yung interior. And siyempre, second hand. Alam nyo na, di ba, pag second hand. Kaya pagka bibili kayo ng sasakyan, sa marketplace muna kayo tumingin, sa mga online, tapos puntahan nyo na lang. Kung magugustuhan nyo, i-check nyo, i-drive nyo, yun. Yun muna ang ano, uh, pansamantagal na tinatawag dito, pansamantagal na sasakyan. Kasi pag bago kayo dito, hindi kayo maaprubahan ng ano, ng, yun nga sa sasakyan, sa mga dealership yan. Uh, mabibigo lang kayo kasi wala pang credit score, ganun, di ba? Kaya yun, mag-build muna ng credit, tapos kung gustong kumuha ng brand new o kaya finance na sasakyan, yun. Kailangan mag-build muna. Maghintay ng ilang buwan para ano, makakuha ng sasakyan. Kaya ang unang sasakyan, eh, yung sa online muna, tiyaga-tiyaga, hanap ng pwede pa, di ba? Bago kumuha ng brand new. Kaya yun. Lutuin ko muna tong hapunan natin. Ayan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Bye. You know, first batch. Sarap.